Ayan mga kabarangay, welcome back sa ating munting channel. Magluluto nga pala tayo ng masarap na sardinas na sa bote mga idol. Ayan, talaga naman pwedeng pang negosyo mga lods. Ayan, at kitang kita naman kung gaano kalambot pati tinik, talaga naman napakasarap. Ayan, sundan nyo lang po ang video at panoorin po natin. Ayan, ganito lang po ang sistema paggawa ng sardinas, Spanish sardines mga idol. Talaga namang napakadali, napakasarap lang at simpleng-simple ang kanyang mga ingredients. Ayan, meron tayong tawilis na talaga namang sariwang-sariwa. Siyempre, unang-una putulin natin sa may bandang ulo at tanggalin natin ang kanyang pinakabituka at tanggalin na rin natin ang kanyang pinakabuntot mga idol. At syempre pagkatapos niyan, tsaka natin hugasan ng maayos at i-brine lang natin mga lods ng mga isang oras. So purpose natin rito para mawala ang kanyang mga dugo-dugo. I-brine natin sa maraming asin. Ayan, kagaya niyan, naka-brine na po. So pagkalipas ng isang oras, ayan na, at hinugasan natin ulit pagka-brine at saka natin sinala. Ayan, at syempre ibubuti na po natin siya mga idol. Ayan, syempre meron tayong laurel at saka natin ilagay ang ating uh, tawilis. Dapat po sariwang-sariwa mga idol para masarap ang ating Spanish sardines. Ayan, kagaya niyan, naglagay rin tayo ng carrot. Syempre kunyari may design para naman masarap at talagang authentic ang ating pagkagawa. Ayan, at syempre meron tayo rito nilagay na olives idol, mga olives. Ayan, buong olives. Ayan, kung wala po tayong olives, wala naman problema. At syempre meron tayong nilagay rito na asin mga idol. Siguro ang nilagay na asin natin rito ah, one fourth teaspoon, one fourth teaspoon lang mga idol, kasi pag dumami talaga naman aalat. Ayan, at syempre maglagay tayo ng konting bitchin, maglagay tayo ng konting oyster sauce. Ayan, ganyan lang ang timplada. So kung mayroon tayong ano, kung may budget po tayo, pwede tayo rito gumamit ng uh, olive oil mga idol. Pero kung wala po tayong budget, pwede na rin po ordinaryong mantika. Ayan, masarap na rin po yan at ganun din naman ang lasa. Ayan, at syempre may additional, additional tayo rito bawang. Ilagay natin syempre pampalasa na rin, at higit sa lahat naglagay tayo rito ng konting suka, siguro mga kalahating kutsarang suka, at syempre pampa-balance po sa lasa, pampatibay. At huwag natin kalimutan maglagay rin tayo ng buong paminta. Ayan, para masarap. So ganyan lang ang timplada ng ating sardinas. Ayan, napakasimple, napakadali. At syempre, i-sealed lang natin ng maigi. Ayan, at pagka-sealed natin ng maigi, ilagay natin sa pressure cooker at lulutuin natin sa loob ng isang oras. Yes, isang oras mga idol, para sigurado na para pati tinik at pati lasa kung kuha natin sa ating homemade sardinas. Ayan, maglagay lang tayo ng tubig, siguro at least mga kalahati sa bote yung tubig, ayos na yan. So ayan na nga, at sinit na natin sa loob ng isang oras. Uh, pagkalipas po ng isang oras ay luto na ang ating homemade sardines na talaga namang di mo na kailangan bumili sa supermarket, sa mga tindahan, dahil meron ka ng stock at sariling homemade sardines. Ayan, kagaya niyan. At dandahan lang po, talagang medyo mainit. Ayan, mahirap hawakan, kailangan mayroon tayong pangsapin.
So ayan na mga idol, lutong-luto na mga kabarangay ang ating uh, masarap talagang homemade sardines, homemade Spanish style sardines. Talaga namang napaka-easy, napakadaling gawin at higit sa lahat, napakalambot ng tinik, walang biro, talagang malambot kung gaano kalambot yung nabibili natin sa supermarket, sa mga tindahan na sardinas, ganun din siya kalambot basta lulutuin natin sa loob ng isang oras sa pressure cooker. Ayan mga idol. At sure ball po, hindi po nababasag rito ang ating bote. Wala pong ganun, hindi po siya nababasag. Ayan, sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee na po. Meron tayong flavor rito, spicy bagnet bagoong at ang ating original bagnet bagoong. So mamaya ilagay po natin rito ang ating uh, mga link ng Shopee at Lazada sa ating comment section. Ayan, marami pong salamat.